Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, Ma'am Libres. At ngayon, tatalakayin natin ang mental health awareness para sa mga mag-aaral. So, bakit nga ba mahalaga ang mental health awareness para sa mga mag-aaral? So, sa kasalukuyang isyu sa aspeto ng mental na kalusugan ngayon, alam natin na napakahalaga ito na paksa dahil nag-uusap tayo at ito ay tungkol sa kalusugan ng mga mag-aaral na naging rason kung bakit ito dapat pag-usapan at malaman ng lahat dahil sa kalagayan at mga paghihirap na dinadanas ng mga mag-aaral ngayon upang matapos o mabalanse nila ang lahat ng gawain nila sa paaralan, sa bahay at iba pang responsibilidad nila. Sa daming pinagkakaabalahan ng mga mag-aaral ngayon, ito ay nagiging sanhi ng pagiging pabaya ng kanilang sarili sa madaming aspeto, sa pisikal, emosyonal at lalo na sa kanilang mental na kalusugan. Dahil sa kapabayaan ng kanilang mental na aspeto, nawawala na sila sa kanilang sarili, hindi na nila alam kung bakit o ano ang kanilang gagawin at inaabuso na lang nila at sinasaktan ang kanilang sarili sa tuwing magkakaproblema sila at nagsasanhi ito o naging resulta ito ng depresyon, stress at kanilang sarili. At ito ang aking mapapayo sa kanila na huwag nating sarilihin o huwag nating harapin mag-isa ang mga problemang dinadanas natin at kung magkakaproblema man tayo ay lalapit at lumapit tayo sa mga taong pinagkakatiwalaan natin gaya ng ating mga membro ng ating pamilya, ating mga kaibigan, o mga taong pinagkakatiwalaan talaga natin. At kung sa paaralan man tayo o wala na tayong malalapitan, lalapit tayo sa mga professional na mga tao gaya ng guidance counselors, mga teacher or advisor na handang tumulong sa atin kung magkakaproblema man tayo. At Ayun lamang, maraming salamat po.